Hello po mga kapatid, good afternoon po sa atin lahat at magandang gabi po dyan sa Pilipinas. At nandito naman po si Maloudelosantos para po magbigay ng reaksyon dito sa, sa sinabi ni Ninang, ni Marilyn T V. Mare! Diyos ko po, ang kinain mong alimango bitter. Hindi po yun. <laughs> Kaya Mare, uh, yung kinain mong alimango Mare ay talagang hindi po yan masarap dahil iyan ay bitter na alimango. At higit sa lahat, hindi po yan fresh. Kagaya doon sa uh, alimango namin na talaga pong sariwa pa, talagang gumagapang pa. Ma maaari ka nga yan talagang kagatin. <laughs> Alam niyo po mga kapatid, ako'y natutuwa dito, no? Para lang po ay may masabi na yung sila daw po ay nag, uh, inulam nila o nagbumili daw siya po ng alimango, pero daw po ay hindi masarap. Ito, pakinggan niyo po mga kapatid. Ako'y tawang-tawa. Ayan po.
<laughs> Hindi ba ka mo? Oh, hindi ba? Ganda ng puwet ko. Pagka-picture yung puwet ko, no? Ganda.
Ganda.
Hindi makamove on talaga.
<laughs>
Sobrang bitter niya, ha? Mm, sarap.
Mm.
Kumain kami ng alimango. Ayan o, alimango.
Mm.
Kita niyo yung alimango?
Mm.
Kumain kami ng alimango. Pero hindi siya masarap.
Ah.
Reject sa amin ng alimango. Ayan o. Gusto niyo makita? Nandun pa sa bag. Meron siya kinain yung alimango. Ano? Kahit kailan hindi maging masarap ang angry alimango, baka lason niya. Oh, ayan ah. Ha? Ayan, two pound yan, yung malaking alimango na yan.
Alam niyo po mga kapatid, may nag-comment doon. Ah, hindi po yan masarap, baka may lason yan. Mga kapatid, ang alimango ni Maring kinain o binili, yan ay bitter. Kaya mapait, hindi masarap. Dahil ah, baka nga naman may lason o ano paman iyang kinain mong alimango. Pero po, kung makakain mo ang alimango ni Maloudelosantos, talagang mapapasigaw ka, wow, ang sarap. Tingnan mo ang kumari natin. Ha? Yung kumari natin, si Ate Edna, si Maricoy Edna. Tuwang-tuwa po yan pag nakakakain siya ng alimango, di ba? Masaya siya.
Diba? Kasi yung alimango ni Malou Delosantos hindi bitter. Masarap at presko. Kaya mo po mga kapatid, ah, kaya hindi po masarap ang alimango dahil ah, yung iba-iba po ang panglasa natin. Hindi po tayo yung paro-parehas ang gusto natin o panglasa natin. Kung ang panlasa ng dila mo ay pangmahirap, kasi po, si Ate Edna, ang panglasa niya sa alimango pangmayaman. Yung may class, may dating. Dahil alam ko, ang alimango po, iyan ay pangmayaman lang. Kaya po, yung nakakakain ng alimango, yan po ay pangmayaman lang at yung mga class. Ah, dahil po kahit sa bansa, pagsipod na, lalong-lalo na ang alimango, ang mahal po. Kaya, ah, ikaw, Marico, ha? Marico, Marilyn T V, ang dila mo hindi pang mayaman. Kaya, ngan mo, ang iba dyan, hindi pa makabili dahil nga sobrang mahal. Ah, ibili na lang nila ng bigas. Pero kung alimango na iuulam natin na talagang yung normal lang pong tao ay para sa kanila, nahihirapan sila. Kaya alam niyo po mga kapatid, itong si Marilyn T V, hindi daw po talaga masarap yung alimango. Allergic daw sila dyan. Kaya hindi sila class. O hindi yung dila nila panlasa. Kasi po, ang alimango po pangmayaman, di ba? Ah, pasensya na po doon yung mga ano, at ito po ay kay Marilyn T V ko po lang ina-address. At yung iba naman po na hindi naman ko sinasabing mayaman lang po talaga, ay itong si Marilyn T V daw po ay hindi daw masarap para sa kanya, yung dila niya hindi pang mayaman, hindi pang class, dahil ah, hindi daw po talaga ay na masarap yung kanyang alimango. Kaya lang po, ah, siguro itong alimangong nabili niya, <laughs> bitter, di ba? Bitter yung alimango. Kaya kung al-, yung alimango ni Malou Delosantos na ibinibigay, ah, sa Kalingap, ah, iyon po ay hindi bitter. Talagang sariwang-sariwa at talaga po nangangagat. Baka pati dila mo kagatin, ay naku po, mare, aaray talaga, di ba? Kaya kung sasabihin mong ako hindi makamove on ang puwet, Naku po, move on na ako. Ay, ikaw lang naman ang gumagawa ng is, ma, na bagay na kailangan iba to sa'yo. Na yung bang magpakumbaba ka na lang, ay kailangan mo pang magpakita ng puwit at ngayon nga na naman ay talagang bumili ka ng alimango para ipamukha mo sa akin na ang alimango ay hindi masarap para sa inyong pamilya. Mm, di ba? Ang sagot ko naman sa iyo, Mare, ay tayong mga tao may kanya-kanya tayong panlasa. Ang panglasa mo sa alimango ay hindi masarap, rinirespeto kita dyan. Dahil yung nabili mong alimango ay bitter, kasama ng mga galamay mo. Di ba? Nasasabihin, may lason pa. O bakit hanggang ngayon buhay na buhay yung kumain ng alimango ng pinadadala ko, di ba? Kaya yung alimango ko hindi bitter yun. Yun ay social, class, pangmayaman. Ah, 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 ah. Alam niyo po matalaga mga kapatid, ako'y tuwang-tuwa po dito kininang na bumili talaga siya ng alimango. Na ipamukha talaga na yung alimango daw po ay hindi masarap. Yung alimango na yun ay hindi talaga masarap kung surgelato pa, yung frozen. Yung alimango sa amin, hindi yun bitter dahil yun talagang buhay, di ba? Talagang nangangagat. Kaya po ang mga galamay ko talagang nangangagat po. Hindi po kagaya ng mga galamay mo na kasama po doon ang bitter, di ba? Nagaga- magaling makisawsaw na kahit po hindi naman nila alam kung ano po ang punot dulo, di ba? Ganun lang yun po. Kaya para sa akin, kung ang alimango ko nakakalason, eh di sana matagal nang patay yung kumain ng alimango, di ba? Tuwang-tuwa nga sila dahil ang sarap talaga daw ang alimango, di ba? Kaya doon nagkakamali ka dahil ang panglasa ng mga nakakain ng alimangong galing sa akin, yun po ay mga class pangmayaman ang kanilang dila. Hindi kagaya mo, Mare, na yung kinain mong alimango at ang panglasa mo hindi masarap, ibig sabihin, hindi pangmayaman ang dila mo. <laughs> Alam niyo po talaga, nakakatuwa ah. Kaya mga kapatid, abangan niyo po ang part two ng aking uh, alimango. Dahil bukas ito po ang itatapik natin. At pakinggan niyo uli, pinatikim ko lang po yung pinarinig ko sa inyo dahil ang alimango ko daw po ay, ang nabili niya po daw na alimango ay hindi masarap.
Hindi, allergic daw po sila sa alimangong binili niya. Ay binili lang yun po yun. Hindi yun galing sa alimango ni Malou de los Santos. Abangan niyo po ang part two ko po. Marami pong salamat at dyan sa mga bitter, uh, marami pong salamat talaga. Just love lang tayo mga kapatid. Di ba, Mari? Just love. Peace, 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 baby, baby. <laughs> Ang alimango, hindi masarap ang binili mo dahil hindi presko, hindi buhay. Ay, iyon ay naka, ano yung frozen. Kaya, bitter. Di ba? Kaya marami pong salamat. Shout out po sa inyong lahat. God bless you. Abangan niyo po ang part two ng Alimango ni Malou de los Santos. Bye-bye! We love you! Mwah! Mare! Bye-bye! <laughs>